So ayun na nga mga kaibigan, no, hiningi na nga, na nga ng Supreme Court yung paliwanag uh, ni um, Executive Secretary Lucas Bersamin, D I L G Secretary Juan Victor Remulla Junior, Philippine National Police Chief Major General Rommel Francisco Marbil hinggil sa petisyon na inihain ni Paulo, uh, Representative Paulo G. Duterte at uh, Mayor Sebastian G. Duterte and Veronica Duterte, yung mga anak ni Pangulong uh, former President Rodrigo Roa Duterte. So ngayon, uh, statement of the Supreme Court, babasahin ko lang po, no? Spokesperson, on March twelve, twenty twenty-five at four twenty-six p m, the Supreme Court, E C, received the third petition of habeas corpus, no, certiorari and prohibition with prayer for issuance of temporary restraining order or T R O and or writ of preliminary injunction, W P I, uh, filed by Representative Paulo G. Duterte, the petitioner. The petition challenges the action of Executive Secretary Lucas Bersamin, isa, Interior Local Government Secretary Juan Victor Remulla Junior and Philippine National Police Chief Major General Rommel Francisco Marbil, respondents in enforcing the International Criminal Court or I C C warrant against former President Rodrigo Roa Duterte. It seeks to nullify this action and prohibit further cooperation with the I C C. The petitioner also prays for uh, writ of habeas corpus to secure the release of former President Duterte from his confinement and detention. So ano ba tong uh, writ of habeas corpus na inihain na petisyon nila, no? So a writ of habeas corpus is a legal order or petition that requires a person who is holding another person in custody to bring the detainee before the court. So dapat po, uh, ito po yung nangyayari, no, na kailangan dalhin muna sa korte yung detainee, yung yung taong accused, no? The purpose is to determine whether the detention is lawful. So to secure po na tama po o, o naayon sa batas yung ginagawa nilang pagdetina. If the detention is found to be unlawful, kapag hindi po unlawful yung ginagawa nila, the person may be released. So pwede pong uh, palayain yung tao, no, na accused. The phrase habeas corpus means you shall have the body. So kailangan po dalhin yung buong uh, yung tao, referring to the need for the court to examine the legality of imprisonment. This writ is a fundamental protection against illegal detention and is the key element on uh, in upholding individual freedom. So yun po, no. <clears throat> Klarong-klaro naman po na kailangan po it, before mo dalhin sa isang uh, trial yung akusado, kailangan mo munang uh, dalhin sa korte o uh, anong tawag dito? The court. Oh yes, the court. Kailangan mo munang dalhin doon sa korte para ma-examine kung tama ba o lawful ba yung ginawa, ginawa nilang pag-aresto uh, sa isang akusado. Okay? So kapag hindi po tama ang pag-aresto o uh, unlawful po yung ginawa na pag-aresto, so yung taong akusado may be possible for um, release. Okay? So klarong-klaro po yan. So yan po ang writ of habeas corpus. Okay? So if we base uh, sa Article fifty-nine of Rome Statute, mga kaibigan, meron talagang mga lapses ang uh, pag-aresto sa kay uh, sa dating Pangulong Duterte. Okay? So unang lapse, uh, unang pagkakamali nila uh, is to failure to bring F P R R D promptly to competent judicial authority dito sa ating bansa, sa bansa po natin, mga kaibigan. The reason is para mapakita po talaga o matingnan ng korte natin kung meron bang violation or lapses sa pag-serve ng warrant o violation against constitutional rights natin like right of due process. Yun po, mga kaibigan, yung mga unang lapse na uh, nagawa ng mga opisyal po natin. No? The per- pangalawa, uh, the person arrested shall have the right to apply competent authority for interim release. Hindi po ito nagawa ng ating mga opisyal, mga kaibigan. No? Hindi na po nabi, hindi na po siya nabigyan ng right for interim release. At ang nangyari, pag paglapag ng airport, uh, inaresto siya, pagkatapos dinala siya sa Villamor Air Base, and then sinakay na naman siya to another private plane. Uh, plane. Hindi dapat uh, minamadali ang mga ganitong bagay, mga kaibigan. So, hindi na nga siya nabigyan ng right to counsel. O di ba? Hindi na nga siya nabigyan ng right to counsel. Sinabi pa niya na ang counsel niya ay si uh, yung babaeng anak niya. Si, so walang iba si Sara Duterte po 'yon, yung V P po natin, mga kaibigan, no. So yun po, uh, isa din po yung mga lapses ng mga opisyal. So una, so yun po no, una dapat dalhin siya sa korte. Pangalawa, kung nasunod ba ang process, ang due process. Pangatlo, kung nasunod ba ang mga karapatan o narespeto ba ang mga karapan, karapatan ng akusado. Okay? And then pangapat, isa pa, uh, he has the right to interim release. So ito po, napakadami pong mga lapses na nagawa po ng ating mga opisyal. Kaya hindi ito dapat uh, minamadali. Hindi lang po ito dapat minamadali lang dahil nakasaad po sa Rome Statute na na-emphasize nila na ang ang process at sa pag uh, at, at sa palagay ko, uh, sa mga nakita natin no sa sa mga video, hindi po nabigyan ng pagkakataon si P R R D ng right to due process. So upon serving the the arrest warrant, okay? So may consequences po ito dahil kapag uh, mali ang enforce ng uh, pag mali po ang pag-enforce ng arrest uh, sa isang akusado or person because the court uh, not just have the jurisdiction over the crime or the subject matter of the case, but also the court has jurisdiction over the person of the accused. So yung nagsasabing may jurisdiction na at tuloy-tuloy na ang kaso, hindi po ganun, mga kaibigan. In a criminal cases, uh, may dalawang requirements po. Number one is jurisdiction over the crime and jurisdiction over the person of the accused. Okay? Dahil kung walang jurisdiction ang court over the accused, over the person of the accused, hindi po uh, hindi po siya makapag-render ng um, valid judgment against the, that person. Okay? So I know F P R D is aware of this, mga kaibigan. Uh, pwede niya itong ipag ma-raise up during sa pre-trial po niya, no? Dahil hindi naman talaga nasusunod ang tamang proseso, okay? Uh, wag po tayong malungkot dahil malaki ang ang chance na makauwi si P R R D at yung mga opisyal na nag-serve ng warrant will face, okay? Will face consequences din, okay? Over this uh, subject matter. So yan po yung ibig sabihin ni F P R R D kay Torre, mga kaibigan, no? Talagang uusigin ka talaga ng aking mga anak o ng mga anak ko. And um, uh, this may be possible, may be possible na may magkakabaliktaran, may mananagot na opisyal talaga, no, sa mga involved sa pag-aresto ng dating Pangulo. So let's just wait, mga kaibigan, for the possible outcome po, and never ceasing praying uh, for our former President Duterte, and also pray for our nation's peace, since uh, our nation Uh, since this will help us And God will help us to have a peaceful, livable nation, mga kaibigan. So kung umabot ka sa video na to, uh, huwag niyo po sanang kalimutan na mag-follow kung sa Facebook po kayo nakapanood po ng aking video o kaya uh, mag-subscribe po kung sa YouTube po kayo nakapanood, no, mga kaibigan. And we will keep uh, updating you sa mga nangyayari po sa ating bansa. So maraming salamat po and uh, magkita-kita po muli tayo sa susunod nating mga video. I love you all.